Magandang gabi, Pilipinas. Araw po ng Miyerkules sa kwatro ng Hulyo dos mil dose. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, alam nyo, labing tatlo pong mga kababayan natin, mga Pinoy seaman, ang uh, nakauwi na po sa ating bansa matapos po silang uh, tulungan ng Singaporean police dahil po sa pagmamaltrato sa kanila ng kanilang mga kasamahan sa barko na pawang mga Indonesian at Taiwanese. Bukod kasi, partner, sa sila ay pinapakain ng basura na lang at pinagsasaksak at uh, pinagtataga pa, binubugbog pa sila. Swerteng nakaligtas po yung mga kababayan natin. Pero balikan po natin yan mamaya-maya lamang. Dito muna tayo. Pahirapan bago na-recover kagabi ang bangkay ng isang biktima sa pagbagsak ng adobe na pundasyon ng tulay sa Barangay Ugong, Valenzuela.
Erwin, pinag-aaralan na rin kung ligtas pang daanan ang nasabing tulay. Pero maraming residente sa gilid nito ang hindi raw aalis. Para sa latest, may live report si Ina Zara. Ina.
Yes, Erwin, Cheryl, maghapong naging masama ang panahon dito sa Valenzuela at pinag-aaralan pa nga ng lokal na pamahalaan kung ligtas ba o hindi nadaanan pa rin ang tulay ng Gen T. De Leon. Samantala, yun namang mga residente na nakatira sa gilid ng tulay, nagdadalawang isip pa rin kung dapat o hindi na ba silang lumikas mula sa kanilang mga tahanan.
Inabot ng halos labing dalawang oras o kalahating araw bago nahugot kagabi ang bangkay ni Rodel Pugoy Senior Isa siya sa dalawang namatay matapos mabagsakan ng bahagi ng tulay sa Sitio Libis ang kanilang bahay. Ang kinakasama ni Rodel wala nang nagawa kundi iyakan ang pagkawala ng mister.
Para isa pong bangungot, masamang bangungot. Kahapon lang din ng umaga, kasama kong masaya kami. Tapos bigla na lang ganito, bigla na lang malaman mo na patay na.
Maituturing namang himala ng mahugot ng buhay mula sa guho ang kanilang dalawang anak. Ang kapitbahay nilang si Ronald ang lakas loob na lumusot sa mga guho para makuha ang isang taon na si River na nasa batya.
Hindi ka ba natakot para sa sarili mo?
Natatakot din po. Kaso nilakasan ko na rin po ng loob ko kasi...
Pero sa kabila ng trahedya, hindi raw aalis sina Ronald sa lugar. Katulad ng maraming kapitbahay nila na wala na raw mapupuntahan. Ang labing tatlong taong gulang na si Felix, nakaligtas nga sa trahedya pero namatayan naman ang siyam na taong gulang na kapatid. Wala silang naisalbang gamit at problema rin nila ngayon kung paano ipagpapatuloy ang pag-aaral.
Sana po matulungan nga po kami ng D S W D. Sana po totoo po yung sinabi nila na tutulungan nila ako.
Para magkapera, ang ibang taga rito dumidiskarte sa pagkuha ng mga mapapakinabangang bakal para ibenta. Pero ang iba, nagdesisyon ng mag-alsa balutan.
Eh kayo ba magtatayo pa kayo ng bahay dyan?
Ay, hindi na po.
Alis na ho kami dyan, kaya ito na yung aming ano, mga gamit.
Sa ngayon, bawal munang daanan ng mga sasakyan ang tulay habang pinag-aaralan pa kung ligtas ito.
Technical evaluation po, ganun po yung ginagawa namin. So yung naghahanap kami ng ibang signs, uh, mga signs po ng pwedeng uh, uh, maging uh, danger, ganun. Mga cracks.
Makikita ang mga cracks sa adobe na nagsilbing pundasyon ng tulay at ang mga sumingit na ugat ng halaman.
Kung titingnan mula dito sa ibaba hanggang dun sa itaas, itong ugat ng puno ng sampalok, ito raw yung nanuot sa loob ng adobe. Kaya naman nung tuloy-tuloy yung pagbuhos ng ulan, nabasa yung loob ng bato dahilan para tuluyan na nga itong bumigay.
Sa likod ng mga ugat na ito ang isa pang itinuturong dahilan ng pagbagsak ng bato.
Itong kinatatayuan ko ngayon, ilalim to mismo ng tulay, adobe to, pero isang residente raw yung tumibag ng mga bato para gawin niyang bahay. Makikita nyo ito, meron pa ditong kama at uh, sa gawi dito, nandito naman yung kanyang banyo.
Isang Miguel raw ang gumawa ng bahay sa ilalim ng tulay pero apela ng mga biktima, ayusin na lamang ang problema dahil huli na para magsisihan pa.
Hindi naman po ako manunumbat, hindi din po ako magsisisi sa tao. Kasi aksidente nga po, aksidente po nga po nangyari. Hindi ko naman po pwedeng sisihin ko yung tao yun dahil namatay yung asawa ko dahil doon.
Yes, Erwin, Cheryl, sa ngayon ay may mga concrete barrier na nakaharang sa tulay ng Genti de Leon para masiguro na hindi makakadaan yung mga heavy vehicles. Pero pwede pa rin niyang tawiran ng tao at daanan ng bisikleta. Samantala sa ngayon, makikita nyo nandito tayo. Ito yung lugar kung saan na bumagsak yung malaking tipak ng bato. At kung kanina, kagaya ng nakita nyo sa ating video, yung mga tao, nakukuha pa nilang pumunta dito para maghanap ng mga bagay na pwede nilang makuha, yung mga kalakal na maaari nilang uh, maibenta pa. Ngayon, mahihirapan na silang gawin yan dahil bandang alas singko nga ng umaga ay nagsimula na uh, harangan itong mga posibleng daanan ng mga residente. Hinarangan na yan ng lokal na pamahalaan para mapigilan yung mga residente na patuloy na puntahan nga itong lugar na ito dahil talaga namang delikado. Simula pa kaninang umaga, Erwin, kagaya na aking nabanggit, ay masama na yung naging panahon dito sa Valenzuela. At dito nga sa aking galing, gawing kaliwa, ito yung uh, tulay, habang nandito naman sa aking kanan, yung tahanan ng mga residente. Kaya naman kapag tuloy-tuloy yung pag-ulan, kagaya ng nararanasan dito ngayon, talagang delikado yung sitwasyon ng mga residente at ang nagiging problema nga pwedeng mangyari, yung pwedeng maulit yung nangyari kahapon. Kaya naman ang kinumpirma nga sa atin ng lokal na pamahalaan, bukod sa tulong pinansyal sa mga apektadong residente, ay pinag-uusapan na rin ang posibleng relokasyon para sa mga apektadong pamilya dito. Erwin, Cheryl?